Uy bro, alien bro!
Oy!
Uy!
Tamaan, tamaan mo bro.
Wala, lusaw agad.
Lusa oh.
Bro, iba't ibang U F O yan bro.
Ang dami bro.
Hala. Uy.
Sumasaklap-saklap bro.
Bro, hindi natin yan patatagalin.
Oh. Sige, tara.
Birahan natin dito mula dito.
Sige.
Sige ha. Ayan.
Eh.
Isa, dalawa.
Yup.
So ayan mga ka-explore, no? Nandito kami sa gitna ng uh, kagubatan. Uh, patuloy kami sa paghanap sa mga uh, alien, kalabang alien at alien na sila kaibigang Rato at Dory at Sagori. So nandun si Marketing. Yun, uh, nandun din si Usater eighteen. So yun mga ka-explore. So, kanina pa kami dito. So, meron talaga kaming napapansin na naramdamang alien sa paligid. O, pati U F O. Uh, may nagmamasid kanina uh, sa himpapawid kaya sinundan namin dito. So ngayon hindi na naman siya nagpapakita. So may napapansin talaga ako dito sa paligid mga ka-explore.
Tama.
Parang may mga alien talaga sa paligid. Kailangan natin maghanap.
Hanapin natin bro.
Yung, yung U F O na lumilipad kanina, hahanapin din natin yun.
Pero ano lang tayo bro?
Ha?
Mag-pahinga muna tayo.
Parang doon din kanina kasi yung ano ba, U F O ba?
Lumipad.
Oo.
Doon patungo. Sa taas. Doon patungo bro. Kaya pa doon tayo aakyat bro.
Oo, doon tayo. So, ang problema, parang may mga alien sa paligid.
Para masundan natin. Kaya
Yung alien kasi, nagiging ano ba, invisible sila.
para silang ano, ano, parang mga predator.
Uy bro, alien bro!
Oy!
Uy!
Tamaan, tamaan mo bro.
Wala, lusaw agad.
Lusa oh. Basig na para bro.
Marami.
Isa lang ang napakita.
Ha?
Isa lang.
Uy bro, andun sa baba bro, bumaba, birahan mo bro.
Wala.
Yun.
Saan bro?
Birahan mo. Naging invisible siya. Ayun, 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 ayun.
Nasaan bro?
Andun sa baba. Ayun, ayun, ayun.
Up.
Hmm, ayan.
Ya, patay. Gali ko.
Ito na.
Tunaw eh, parang lang, parang abo.
Buti na lang nakita ko bro, muntik pang ano siya, umakyat siya dito. Umano sa likod mo, buti na lang nakita.
Invisible pala bro, no?
Oh. May kapangyarihan sila na gumamit ng invisible.
Bro, pakitahan mo ako bro. Kamay.
Ah, uh, yung babantayan talaga natin ay yung mga U F O kasi doon sila kumukuha ng ng ano nila, parang doon sila nag nagcha-charge. Yung oo,
Parang yun ang ano, supply, supply nila sa ano.
yung source ng kanilang pag ano ba, pag nanghihina sila, ano sila.
Babalik lang sa doon.
Tapos yung ano nila U F O parang nandyan nakasakay, naka nandyan yung kung ano man yung uh, pinagmulan ng kapangyarihan nila, parang nandun talaga sa U F O na yan.
Parang meron talaga bro.
Yung mga U F O bro ba, di ba? Yung kaibigan ni Alien merong bato, baka maraming bato dyan sa loob ng U F O, no?
Siguro bro. Kasi may ano man, may kapangyarihan man sila, hindi sila maubos-ubusan talaga ng kapangyarihan.
Oo. Ang problema kapag kumuha tayo ng bato, napapahamak na naman tayo. Kaya, hindi na. Wala na, may napansin pa kayo? Paano ba to?
Tuloy tayo.
Patuloy tayo? Bro, bro, di ba ito yung papunta kina Felemon?
Oo.
No, dito yun?
Baka nagtatago lang si Felemon or wala si Felemon dyan.
Hindi, nakasama pa natin yun sa dagat.
Ha?
Di, nandyan si Felemon siguro.
Hindi ba? Baka andun pumupunta sa bumaba ba?
Ah, baka bumaba. Ah, tingnan lang natin, check niya natin yung bahay niya kung nandyan ba siya o bumaba dun sa bayan.
Hindi pa, baka hindi pa yun bumaba.
Baka nandyan pa, no?
Kasi ano pa yan? Bili tayo ng nakabili yun ng dalawang pakete ng isis sa ano, ano yung sa dagat.
Nako. May konsumo pala yun.
May konsumo yun, hindi pa yun bumaba. Parang may tunog.
Ah, may tunog.
Hindi ko na.
Tara, banti tayo.
May nakita ko sa baba bro.
Saan?
Pero hindi ako nakatira. Nawala agad.
Naku.
Yung sa bandang baba.
Baka anuhan tayo niyan, baka sundan tayo niyan.
Titirahan ko na.
Bantayan mo lang ha.
Ha? Kaya ko muna dito.
Birahan mo na lang. Baka nandyan pa yan. Wala na?
Wala na. Andun lang pala sa may puno.
Tinapos mo na?
Tapos na. Try ko sana kanina tapos biglang nang nawala. Ganun ko lang ano. Balikan lang tapusin para ano talaga. Hindi makasunod. Saan ko ito?
Ano yan? Kailangan yan tapusin kasi mga bad alien yan. Ang dami na yan na pahamak na mga good alien. Ang kakakawayan dito. Yan. Uh, ito na. Ang malapit na kami kina Felemon. Bro, may nakita ka dyan, bro?
Ito isa kanya akong matay ko agad bro. Ayan.
Tinira mo agad.
Hindi ako agad, hindi na nakatagal nito.
Grabe bro, sobrang lupit mo naman.
Ay. Wala nang may binta, tira agad. Tira agad.
May, may nakita pagkakataon kahit basta madilim lang, tira agad.
Wala nang, wala nang pag, ano.
Basta makikita may bungot, yun na.
No? Wala, wala nang ano.
Wala na pagalinlangan pa.
Kailangan ko, kailangan tira na agad. Baka matirahan pang iba. Bro, parang, parang may mga tunog ah.
Ha? Parang
May mga ipo bro.
may tunog.
Hmm?
Ano yung tunog talaga ng U F O?
Ibusisi ko.
Saan kayang banda?
Nasaan nga yung banda yung bahay ni Felemon dito?
Hmm, bro.
Sa tuktok.
Doon?
Taas oh.
Doon pala.
Malayo pa yun.
Uy, Nako.
Nilagay bro, baka na mapanganib.
Bro.
Ano dito?
Si Felemon ba? Baka delikado si Felemon dyan.
Kaya nga, baka delikado. Lah. Meron talaga ito bro. Ang dami bro.
Ha?
Puntahan natin yan si Felemon bro.
Malaki talaga ang posibilidad na may ano, may U F O naka ano dito kasi yung mga alien nasa ano ba, yung tagsa-tagsa na sa lupa. Para bang o parang hinuhulog sila ba isa-isa.
Nagkalat sila, nagkalat.
Baka nagpik tayo dito.
Ano lang tayo, alerto lang tayo. Mag-ingat.
Wow.
Uy, ano yan?
Hindi ko narinig ba?
Ayun bro.
May ano, para bang may nag-usap pa na ano. Parang nagsininggitay ba?
Bro, Mangkiting. Baka, baka tinamaan ng... Tingnan mo yung niyog, oh. Patay, namatay siya. Nasunog yung, yung ibabaw.
Ha?
Baka tinamaan niya ng laser siguro. Yan, oh, wala.
Ay, nasusunog oh.
Sunog.
Yung puno, yung ano, may mga street-street na nasunog, you know?
Sunog. Parang tinamaan ng kidlat. So, yan, uh, yan, yan kaya delikado yung laser ng alien. Pati puno ng niyog. Upaw. Sunog. Ano yan bro?
Ha?
Baka hindi alien yung makalaban mo dyan.
Ha?
Baka hindi alien yung makalaban mo dyan.
Ano?
Yung may-ari ng durian.
Rambutan.
Ha? Mas, mas delikado pa yun sa alien. Baka mabarangay tayo dyan. Laki ng puno ng mga bunga ng durian, oh.
Ano yun bro? Wala na.
Parang tumahimik yun sila.
Parang may tao sa baba bro.
Ha?
Baka delikado yan.
May tao ka napansin?
May tao pa papunta dito.
Sino yan?
Iwan ko.
Nandun ba?
Ano? Ano banda?
Yun nga yung ano, yun nga yung ano, ano ko kanina, para bang nagsininggitay.
May tao ba?
Ay, parang may tao dyan sa baba. Baka delikado. Ano natin? Harangin natin, pauwi natin. Yun?
May tao ba talaga?
Marami ano, marami ang bunga ng mga
May tao.
Ano ba yun? Puntahan natin yung mga tao?
Puntahan natin, pabalikin natin.
Sige. Tara, sino kaya yung mga taong yun?
Balik kaya.
Balikan natin. Kasi delikado, may mga U F O dito.
Sa baba o nasa itaas?
Sa baba.
Ang daming bunga ng niyog dito.
Ang tao ba talaga ito?
Dito sa abono to. Ang ang lalaki pa oh.
Ano? Oh. May puno no.
Mukhang malayo naman sila.
Malayo.
Oo.
Parang nasa ano, doon sa, sa
Doon sa pinakababa, may ilog.
Hindi natin yan eh.
Oo.
ano, nasa ano, sa may sapa.
Ayun, ano pa yung mga bato doon?
Ah, ano lang pala.
Pero ano naman yan? Okay naman yun, okay naman yung ano doon. Na, natudas naman yung mga,
Hindi, hindi, na-clear na natin doon. Pinatay na natin yung mga alien doon.
Oo nga. Si Felemon may delikado yun.
natudas naman yung mga alien yun. Dito sa bandang itaas.
Si Felemon. Si Felemon yung anuhin natin. Alerto ha, alerto ha.
May tulak bro.
Ha?
May tulak.
Saan?
Tulak diyan, eh, hindi naman yung tulak. Dahil naman.
Akala ko ito.
Kasi wala mang ano, wala mang amoy na durian.
Hinog ba?
Matagal pa to.
Mabango hindi?
Hindi.
Kurasot pa man yan.
Dapat tingin. Paamoy pala. Ay, mapungango palang daan bro, ilhana. Hindi siya, hin sayang naman to bro, nahulog.
Ang dami palang bunga bro.
Nang hindi pa hinog.
Malaki na sana.
Malaki na sana.
Kala.
Akala ko makakain na tayo. Hilaw pa na, hilaw pa pala.
Ang dami bro. Ang daming bunga bro.
Ingat nga, ingat.
Napuntahan talaga si Felemon. Baka nandyan.
Bro, kapag kapag binato natin yung alien ng Duran, masasaktan kaya yun?
Hindi ano.
Ha? Hindi to tatalab, no?
Ito talaga.
Ano yun? La. Hoy. Ingat ha, ingat. Nandito tayo sa loob ng balanghoyan. Para lang tayo nanghuhuli dito ng gagamba.
Kita kasi may green.
Bro, may tunog ng U F O sa paligid, bro.
Ha?
May tunog ng U F O.
Oh. Meron talaga bro. Oh.
May presensya ng U F O sa paligid. Di ba yun na yung bahay ni Felemon, bro?
Ha?
Yung bahay ni Felemon? Hoy! Bro!
Bro.
It itapat niyo dun sa ano, bahay ni Felemon.
Tingnan natin bro.
Bro, tingnan niyo. Ayan, oh. May mga lumilipad-lipad.
Ate bro.
Huy!
Lah.
Hala! Bro! Iba't ibang U F O yan, bro.
Lah, ang dami bro.
Hala! Huy!
Parang sumasaklap-saklap doon ah. Napapansin kaya ni Felemon? Parang wala tao eh.
Nandyan kaya si Felemon? May tao kaya dyan?
Ha? Walang tao eh.
Ha?
Parang wala.
Bro, hindi natin yan patatagalin.
Oh. Sige, tara. Tara.
Birahan, birahan muna, muna natin dito mula dito.
Sige.
Sige ha. Ayan.
Sige.
Isa, dalawa.
Yup.
Uy, uy, naglaho sila, bro.
Lah.
Hala. Mukhang ayaw nila. Ang mautak sila, bro.
Parang hindi, hindi matamaan bro kapag ganyan.
Ayan, naging invisible sila. Nawala sila, bro. Nawala.
Marunong ka pa wala mag-invisible bro. Nakasundan talaga tayo. Napansin nga niya dito tayo. Marunong pala mag-invisible yung bro.
Hala, bro. Baka mas mabuti, bro. Puntahan natin si Felemon.
Tara, punta natin.
Baka, baka na, baka nadali na ng alien yun o hindi natin alam.
Oh my God, talaga.
Tara.
Tara.
Delikado. Ang dami dun.
Delikado si Felemon.
Tara. Ah.